So yun mga tropa, kwentuhan vlog tayo, uh, number seven. seven na pala. So may ita-topic uh, about tariff, twenty-five percent ang ipinataw ni Mister Donald Trump dito sa Canada. Mabigat yun mga tropa, twenty-five percent. So ano mang mangyayari sa ordinaryong uh, tao na katulad natin na naninirahan dito sa Canada? Ano sa tingin mo yung magiging impact sa'yo? Comment mo yan sa comment section mga tropa. Siyempre, ang unang-unang tatamaan tayo, di ba? Yung mga maliliit. So, uh, ang unang tatamaan, siyempre, yung presyo ng ating uh, mga binibili. Mga basic na binibili tulad ng, uh, siyempre, pagkain, gas. Tatamaan din ng interest rates sa real estate at saka kung ano-ano pa, di ba? So, masama yun para sa Canada. So, ibig sabihin, lahat ng mga negosyante rito ay malulugi kasi meron silang mabayarang uh, twenty-five percent na extra dun sa mismong produkto nila na ini-import papuntang Amerika. So, may nagsasabi na ikalulugi at saka baka posibleng magkaroon ng major layoffs sa industriya ng bakal, industriya ng uh, tawag ito, ng gas, energy. So magkakaroon ng mga mass layoff. Pati na rin yung mga farm, siyempre gumagamit yan ng mga energy sa kanilang uh, pag, ano, pagnenegosyo. So yun yung mga bagay na ikinaalarma ng mga Canadian. Lalo, lalo lalo yung mga tiga rito na matagal na. Kasi, kasi sabi nila, ngayon lang sila makakaranas ng malaking malaking tariff. Imagine, from ten percent na nga lang, medyo nahihirapan na tayo eh. Ang taas na ng inflation, what more kung another fifteen percent pa na ipapataw after ten percent, diba? So twenty-five percent na nga. So imagine, inflation na ngayon, yung mga basic necessities, basic goods na binibili natin like produce, kasi pag ganitong winter, kita nyo winter, di ba? Pag ganitong winter sa Canada, hindi tayo nagpo-produce ng ano, ng uh, gulay at saka uh, ito, uh, gulay at saka prutas. So, yung mga, yung mga produce nga. Pati na rin yung mga poultry at saka ibang mga meats. Although nagpo-produce tayo dito, may mga may Canadian beef tayo. Pero yung ibang mga meats na uh, premium, premium meats, ini-import din natin sa Amerika. So, ma- maapektuhan yung mga ganung mga pangyayari. So, ano ba yung epekto sa atin yan? Sabi nga, inflation. Tataas na naman ang mga basic needs natin. So, ang sabi ng mga tiga rito, eh, buy local.
Madaling sabihin, buy local. Pero napansin ko sa mga local goods dito, meron din kamahalan. Kamahalan, kamahalan. Mahal din mga tropa yung mga basic needs ng Canada. So sabi nila, kung di mo kaya yung mga local foods, local ingredients dito or local product ng Canada, eh bilhin mo yung made in Canada. At least some part of it, hindi one hundred percent Canadian, uh, Canadian product. Pero meron ding uh, portion din o meron ding fractional cost din ng Canada ron sa mga Canadian made. Pero kung makakabili kayo ng product of Canada, mas maigi kasi ninety percent ton is Canadian made. Although kung iba ini-import natin yung ibang mga produkto, like yung mga raw materials na ginagamit doon, eh, ini-import natin sa Amerika. Pero ninety percent doon galing dito sa Canada. So product of Canada instead of made of Canada ang bilhin. Tapos yun, ang mga paghahandang gagawin mo mga tropa ay higpitan mo na yung sinturon mo. Sigurado yan. Um, wala munang uh, gala-gala, wala munang bili-bili, unting tipid-tipid mga tropa, di ba? Unting mga kung planuhin maigi yung bakasyon, huwag yung pabasta-bastang uh, uutang para lang makapagbakasyon, di ba? Huwag lang, huwag kayong basta-basta uutang sa gobyerno o sa bangko ninyo na pangluho, di ba? Kahit pang negosyo, medyo mag-isip-isip kayo. Let's say, uh, good debt naman yan, eh, isip-isipin nyo rin kasi ta- mataas ang interest rates. So may sinasabi, magkakaroon yata ng parang C E R B dati. Alam yung nung pandemic dito sa Canada, meron kaming tinatawag na C E R B or C E R B. Parang ano yun, parang ayuda na two thousand each ng nagtatrabaho dito sa Canada ang magkakaroon nun. Pero hindi, hindi na siguro two thousand ngayon, siguro mas maliit na. Parang suporta lang ba sa mga tatamaan ng mga tariff na yan. So yun, yung isa sa mga binabalak ng gobyerno natin na magkaroon ng subsidy. Pero ayoko yung subsidy niya kasi alam mo bakit? Uh, no such free. No such free items here in Canada. There's no, sabi nga na, there's no fucking free in Canada. Walang free dito mga tropa. So nangyari noon, nagbigay sila ng C E R B, pero binawi dun sa ano, sa pag-file mo ng tax. So binawi yun. Hindi, hindi man two thousand pero mga seventy percent ang binawi. So ganun din. Ayuda, ayuda ngayon pero somewhere in the future, eh, babawiin din. So no, choice mo lang yun. Tropa, hindi ko sinasabing kung i-implement nun yun, hindi ko sinasabing uh, i-grab mo yun. Tingnan mo rin yung kaperahan mo kung kaya mong bayaran yun in the future. Kasi sigurado ako, <laughs> hindi yun free. Ayuda lang yun ngayon. Habang uh, inaayos pa nila yung, inaayos pa natin yung ating ekonomiya.
Free lang yon ngayon, pero in the future, babayaran mo yun, maniwala ka mga tropa. So yun, yun yung mga isa sa mga gagawin ko para makombat siyang tariff na yan. Tapos yun nga, iwas sa mga hindi dapat uh, bilhin, yung mga hindi kailangan. Pag summer, eh medyo gumawa ka ng uh, leisure na kung dati kang nag... Ako, nagka-camping ako four times, um, four times a month. Eh, almost every weekend, nagka-camping ako pag uh, during summer. So, babawasan ko na yun para makatipid. Tapos siguro gagawa ng side hustle. Gagawa ng kung ano-ano para medyo meron kang extra income on the side, di ba? Para kahit papaano eh, kung humina man yung uh, kumpanya pinapasukan mo or wag naman sana, God for, forbid na matanggal ka sa trabaho, eh meron kang sinisimulang negosyo on the side. Malay mo kumita yan, di ba? Malay mo maging ano yan, maging uh, uh, profitable yan uh, someday. Kaya simulan mo na rin ngayon yan, mga tropa. So tulad yan mga tropa, yun yung customer ko, bumili sa akin. Nagbebenta kasi ako ng empanada. So, di ba? Meron kang extra income on the side. So yun, di ba? Simulan mo yung idea mo mga tropa. Malay mo, di ba? Baka tsaka yumaman. Balatuan mo ako. Hindi, yan mga tropa. So yun, isa sa mga ikaw, uh, gagawin mo during uh, during uh, ganitong mga bad bad times. Kasi pagka twenty-five percent yun eh, medyo baka magkaroon tayo ng major recession dito sa Canada, which is really bad yun mga tropa. Huwag naman sana kasi marami mawalan ng trabaho, marami maghihirap. Diba? Kaya ipanalangin mo na huwag sana magkaroon ng ganun. Okay? So, yun lang mga tropa, no? Sana may natutunan ka at may nalaman ka sa munting vlog ko na to, Kwentuhang Canadian number seven. Kung nakakuha ka ng value sa ating vlog ngayong araw na to, eh, mangyari lang pong isubscribe niyo yung aking channel, Tropang Canadian, sa YouTube channel. At saka i-follow niyo ako rito sa TikTok para marami pa tayong uh, kwentong Canada na gagawin dito sa ating Kwentuhang Canadian, dito sa Tropang Canada. Tropa kita, di ba? I-subscribe mo na yan, tsaka i-follow mo ako, okay? Mag-ingat ka mga tropa. Ingat, babu!